Okay, kumusta kayo? Pagod ka na bang malito o worse, maloko bilang isang consumer? Kung oo ang sagot mo, eh para sa'yo talaga to. Kasi pag-uusapan natin ngayon ang isang super importanteng upgrade sa ating batas, ang Enhanced Consumer Act na promise magbibigay sa ating lahat ng mas matibay na proteksyon.
Naranasan mo na ba to? Yung nasa grocery ka, tinititigan mo yung isang produkto, tapos napapakamot ka sa ulo kung ano ba talaga ang pinagkaiba ng best before sa use by. O di kaya, yung may biglang magme-message sa'yo online nangangako ng malaking kita sa isang maliit na investment? Ang hirap, di ba? Nakaka-frustrate?
Well, heto na ang good news. Lahat ng yang problema na yan at marami pang iba, yan mismo ang sinusubukang solusyonan ng bagong batas na to. Isipin mo na lang, ito na yung upgrade na kailangan natin para maging mas ligtas at patas ang laban para sa ating mga mamimili.
Sige, simulan na nating himayin. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang Enhanced Consumer Act of the Philippines. At hindi to basta-basta pagbabago ha, isipin mo to bilang isang major system upgrade na dinisenyo para sa modernong mundo, para sa panahon ng online shopping at digital transactions.
Kasi dati, ang focus ng batas medyo basic, di ba? Proteksyon laban sa mga delikadong produkto, mga maling advertisement. Pero ngayon, wow, ang laki ng tinalon. Kinikilala na ng bagong batas na hindi na lang sa physical store tayo pamimili. So, may proteksyon na rin tayo sa online transactions. At higit pa dyan, tinutulak na rin nito ang mga kumpanya na maging ethical at isipin ang epekto nila sa kalikasan. Sa madaling salita, mas swak na siya sa buhay natin ngayon.
Ngayon, pasukin naman natin ang pinakapuso, ang core ng batas na to. Ito yung mga karapatan na magsisilbing bago nating kalasag bilang consumers.
May isang numero lang kayong kailangan tandaan. 8. Tama, 8. Dahil sa ilalim ng Enhanced Consumer Act, opisyal nang kinikilala ang walong fundamental rights para sa bawat consumer. Para sa iyo to.
At eto na yung walong sandata natin. Mula sa basic tulad ng karapatan sa impormasyon para siguradong tama at malinaw ang nasa label, hanggang sa isang napakalaking dagdag, ang karapatan sa malusog na kapaligiran. So kinikilala na ng batas na yung mga binibili natin may epekto sa mundo natin. Itong walong to ang pundasyon ng ating bagong kapangyarihan sa merkado.
Oh, eto na, isang super practical na pagbabago na mararamdaman mo agad sa susunod mong pagpunta sa grocery. Pag-usapan natin yung mga label na laging nagpapagulo sa isip natin.
Say goodbye to confusion dahil sa bagong batas, bawal na yung mga nakakalitong terms na use by, consume before, o best if used by. Sa halip, tatlong standardized na label na lang ang makikita natin sa lahat ng produkto. Para saan? Para wala nang hulaan, para lahat tayo, iisa lang ang pagkakaintindi.
Una sa listahan, manufacturing date. Super straightforward to. Ito lang yung petsa kung kailan ginawa yung produkto. At least may idea ka na kung fresh pa ba siya o matagal nang nasa shelf.
Pangalawa, at ito yung medyo tricky pero super useful, best before date. Ang ibig sabihin nito, after ng date na to, baka hindi na sing sarap o singlutong ang produkto, pero ligtas pa rin siyang kainin. Tandaan, quality ang usapan dito, hindi safety.
At ang pangatlo, yung pinakaimportante at non-negotiable sa lahat, expiration date. Ito yung hard deadline. Full stop. Kapag lumagpas na sa petsang to, huwag na huwag mo nang gagamitin o kakainin ang produkto. Kasi dito, kalusugan at kaligtasan mo na ang nakataya. Ito yung dapat mong bantayan.
Okay, so tapos na tayo sa grocery, lipat naman tayo sa digital world. Kasi bukod sa mga binibili nating produkto, may isa pang malaking upgrade ang batas na to, kung paano tayo proprotektahan laban sa mga modernong financial scam, lalo na yung mga kumakalat online.
May bagong term na dapat nating tandaan, pseudo-investments. Basically, ito yung umbrella term o pangkalahatang tawag para sa lahat ng uri ng investment-related na panluloko. At bakit ito mahalaga? Kasi kapag may malinaw na pangalan at definisyon ang isang krimen, mas madali na para sa mga otoridad na tukuyin at habulin ang mga scammer.
At sa ilalim nga nitong pseudo-investments, naging mas specific ang batas. Apat na klase ng scam ang malinaw na tinukoy at ipinagbabawal. Andyan yung kilalang pyramid scheme, kung saan ang kita ay galing lang sa pag-recruit ng tao. Andyan din ang Ponzi scheme, pati na rin yung mga panlolokohan sa telepono o telemarketing fraud, at syempre ang technology fraud, mga scam gamit ang internet. Malinaw na ngayon, bawal yan.
Pero syempre, with great power comes great responsibility, ika nga. Kasama ng mga bago nating karapatan ay may mga kaakibat din tayong responsibilidad. It's a two-way street. Tinitingnan ito ng batas bilang isang partnership sa pagitan mo bilang consumer at ng gobyerno para makamit ang isang patas na merkado.
At dito, kitang-kita yung koneksyon. Halimbawa, may karapatan ka sa impormasyon, di ba? Ang katapat niyan ay ang responsibilidad mong maging mapanuri. Huwag basta-basta maniwala sa lahat ng nababasa mo. Ang karapatan mong magreklamo, kailangan ng aksyon galing sa'yo. At yung karapatan sa malusog na kapaligiran, may katapat na responsibilidad na alagaan din natin ito. Kailangan nating gawin ang ating parte.
So, ano ba talaga ang aabangan dito? Ano ang pinaka-takeaway? Simple lang, ang batas na ito ay nagbibigay sa'yo, sa akin, sa ating lahat, ng mas malaking kapangyarihan. Period.
At tingnan niyo tong quote galing mismo sa batas. Sabi niya, patakaran ng Estado na protektahan. Malinaw! Policy, hindi ito pabor o suggestion. Trabaho at mandato ng Estado na protektahan tayo. Nakasulat na yan sa batas.
So, para isummarize, anong makukuha mo dito? Una, mas kampante kang mamili dahil sa malinaw na labels. Pangalawa, mas matibay ang proteksyon mo laban sa mga scam. Pangatlo, malinaw ang mga karapatan mo kapag may reklamo ka. At pang-apat, mas may pananagutan na ngayon ang mga negosyo na umayos. It's a total game changer.
So, ayun, andyan na. Inilatag na ng batas ang bago nating toolkit. The tools are now in your hands. Ang tanong ko na lang para sa iyo ay, paano mo ito gagamitin sa pang-araw-araw na buhay para maging isang mas matalino at mas empowered na consumer? Pag-isipan natin yan.